Ito na.
So, nandito na talaga tayo.
Salamat sa Diyos at
Ngayon lang dumating. Thank you Lord at maganda yung pagdating namin.
so, ayun, may barko pala dito. <laughs> Ang laki. Ano to? Ano lugar to? So mga Lods, nandito kami sa anong lugar? Calaca.
Calaca, Batangas.
Yan, Calaca, Batangas. So nagulat ako, may ano pala to, gas?
LPG.
Oo, may ano pala to. So nagulat lang ako sa may gas pala dito.
<laughs> Galing ah.
Okay. Ito, planta pala ng gas to, kuha na ng gas.
Gas lang yan, gas.
Okay, pero pwede maligo dito.
Oh, walang anong gas.
Walang amoy dito.
Bahala ka sa buhay mo.
So mga Lods, wala daw palang amoy dito.
Ginusto mo yan eh.
So, saan kumukuha ng gas? Sa ilalim?
Mindanao.
Ah, galing pa Mindanao yan? Dito tinatransfer?
Tarantado!
Oh.
Okay. Ito si Idol kasi, ayun yung ano eh, lagi ko kasama ito pag
Ang gulo na naman, ang gulo magsalita eh.
magmomoto vlog.
Shout out dyan sa mga tropa kong nagmumotor.
Hindi maintindihan ba sinabi?
Maraming salamat at ito yung yan yung bago kong motor.
So, siya yung nagbigay sa akin ng impormasyon na yun, ito nga pala yung bagong bitoy.
Bago kong motor.
Oy, may bangus pa tayo, pare.
Bango.
Yan.
Labas natin yan para makita sa
Yeah. Bangus, tapos yung Alfonso. Pinakamahal na alak, nasaan?
ano na doon?
Nandun.
Wow naman! Wow!
Kinuha pa yung galing sa ilalim ng kataon.
Wow!
Hindi pala siya barko mga Lods. Hindi siya barko, no? Barko ba to?
Gunggong!
Barko yan, barko
Barinig kita sa mukha eh!
Barko siya. LPG, tapos galing Mindanao yung gas, tinatransfer dito, tapos kukunin para sa mga Maynila. Gagamitin ng mga dito sa Batangas, Laguna, papuntang Maynila, yan. Yan pala yon. Okay, thank you. Ito yung cottage namin na yun. Good afternoon mga Lods. Nandito tayo sa Calaca, Batangas. Nakarating kami, salamat sa Diyos.
Yan, oh, yan.